So ayan mga palangga, magandang uh, tanghali dito sa Saudi. Di pa naman masyadong tanghali, alas diyes pa man lang din. Ay, mag, uh, mag eleven na. So ayan, welcome back to my vlog. Ang vlog ko ngayon mga palangga is uh, ako'y naglalakad papunta sa bahay ng matanda. Gagawan ko ng almusal yung lulo. Kasi wala dito yung ano, yung lola. Kasi pumunta ng Riyadh sila. Kasi naglinis sila doon sa bahay ng anak niya kasi malapit ng ikasal. Kasal na namang uli. So ayan mga palangga, ako'y naglalakad sa kalagitnaan ng mainit na araw. So ayan, dito po. Sana yung ano, yung so ayan, dumating na ako. Dumating na ako. Ito yung bahay ng mama ni Madam. Yan, simula dyan hanggang doon sa third floor. So itong bahay na to, nung first time ko dito sa kanila, wala pa ito. Hindi pa ito nagawa, hindi pa nasimulan, hindi pa, wala pang mga anong, mga gagamitin dito para ipatayo ito. Pero after nung nag six years ako dito sa kanila, so ayun, natapos na rin. So lumipat na sila. So ito, sasakay tayo ng elevator kasi kailangan natin sumakay. Kasi nga, ano eh, ano, saan tayo? Number two. Mataas. So ayan. So ayan. Ito yung paakyat na. Oh, bakit? Oh, oo. So ayan. Gas na. So, so, so. Wala, naka-close man yung bahay nila. Naka-close man ang bahay nila. Hello. Baka nagsarado pa yan. Nag-lock pa yung matanda. So, wala yata dito. Pero naamoy ko yung matanda. Tulog eh. Tulog man. Assalamualaikum, abuya.
Oh.
Ha, naim inta?
لا ما نقدرش تقول انت.
Naim, naim inta.
لا ما نايم.
Tayyib, uh, sasawi sa ila kaputol?
آه.
So, ayun, tulog pa yung matanda.
لا إله إلا الله.
Salamat naman at umaandar yung wifi dito. So, ala, ang kalat dito. Ang kalat ng kusina nila. So, ayun, thank you for watching. And bye-bye. Gagawa ko ng almusal yung matanda.